Ako po si Marites N. Floren. Nandito po tayo ngayon sa Mandaluyong. At dito po nagpapatuloy ang kwento ng aming pagmamahalan. So merong time na naka-leave ako, napanood ko sa Wowowin, yung kailangan ng mag-asawa, which is pasok ko yung category namin. Sabi ko kay Edward, try natin. So nag-leave ako, punta kami sa Wowowin, sa GMA 7. Nung naandun na kami sa pilahan, nakita ko talaga yung mga couple. Nandun yung may nakasaklay, may yung sumunod sa amin nakabonet pa, pero alam namin may sakit. Yung iba, kikita mo talagang hirap na hirap na sa buhay. Sabi ko sa asawa ko, Han, uwi na lang tayo. Kasi feel ko, mas kailangan nila yun. Although, sa akin, talagang meron din kaming pangangailangan. Eto na, tinawagan na kami. Sabi ni Miss Annie, interview ko lang po kayo. Nakahalos nakalimang tawag na siya. Hindi ko matanggap, masink in sa sistema ko. Ha, bakit kaya niya ako tinawagan? Ito na ba yun? Pero excited ako na parang natutulala pa ako noon. Yung nasa studio na kami, nag-orient na kami. Hindi ko pa rin, hanggang doon, hindi pa rin nagsisink. Sige, laro lang. Pero kinakabahan na ako that time. Kabadong-kabado ako kasi hindi kasi ako yung taong parating nakikisalamuha sa ano. Natatakot ako baka magkamali ako. Ganun. Yung pumasok ako sa studio para dun sa rehearsal namin, andun pa rin yung kaba. Hindi nawawala. Pero malakas yung ano ko eh, faith ko eh. So, yun yung nagbibigay sa akin ng confidence. Yun lang yung time na naramdaman ko na parang eto na yun, ibinigay ko na sa'yo. Na andun yung confident talaga. So, nung dumating kami doon sa studio na naglalaro na kami, doon pa lang sa interview ni Kuya Will, talagang akala ko hindi ko na maibubuhos yung ano ko, yung emosyon ko. Kahit sabihin ko nahihiya ako, pero eto, sabihin mo kung anong nasa puso mo, kung anong nasa isip mo. So yun na, binuhos ko na siya.
Hindi ko rin akalain tatlo kami yung maglalaro. Talagang ilang araw pa lang, pula na ako. Pumapasok ako pero hindi ko na, mga ilang days lang, napapansin ko rin yung mga studio players na pumipili ng pula. Kasi February eh. At hindi ko rin iniisip na talagang papatak siya ng 14. Di nung nasa game proper na kami, unang napili nga namin is ginto. Tapos, yung mga audience sumisigaw talaga ng pula. Tapos, binigyan kami ng pagkakataon ni Kuya Will na ibahin yung kahon. Naramdaman ko, ay, eto na yun. Sabi ko, eto na yun. May ipaglalaban ko na yung kulay. Hanggang sa, nagkaroon na siya ng 80. Sige pa, sige pa, laban pa. Hanggang sa nag-ano ulit si Kuya Will, hanggang sa nag-200 na siya. Talagang pinaglaban na namin. Kahon! Hanggang sa nag-300. Kahon! Doon na, ilang beses akong yumuyuko talaga. Ilang beses akong yumuyuko na nanginginig yung katawan ko. Hindi ko malaman kung ano mararamdaman ko. Nung bubuksan ko na yung kahon, ang tingin ko lang doon sa sa taas, doon sa camera. At nung hindi ko talaga matake. Talagang yumuko ako. Sabi ko, Ama, ipagkaloob mo na po sa amin. Nung sumigaw na si Kuya Will na mega jackpot, dun masayang masaya na hindi ko mapakawari. Biglang sa isang iglap, ang bilis. Nandito na kami. Na kami na yung mega jackpot. Kaya sobrang pasalamat kami kay Kuya Will. Binigyan niya kami ng pagkakataon. Kuya Will, maraming maraming pong salamat. Binigay niyo sa amin yung pagkakataon na makuha yung mega jackpot. Maraming, maraming time doon na pinaglaban na nag-iba-iba kaming sagot. Pero doon sa pagkakataon na nagkaroon kami ng pagkakaisa, Maraming maraming salamat, Kuya Will. Dahil isa pa, makakatulong ito sa aming mag-asawa para makapagtayo ng kahit konti, mapaayos yung kinuha naming lote sa Bulacan. At maalagaan ko na rin po yung anak ko na maliit pa, na dapat na ako talagang gumaganap bilang isang nanay. Magkakaroon ako ng pagkakataon ng oras sa kanila na may time ako bilang isang anak at bilang isang nanay, magagampanan ko na yun. Kaya napakalaking pasasalamat ko po sa inyo. Hindi po matatawaran yung mga ginagawa niyong pagtulong lalo na sa amin, pang 9th na Mega Jackpot winner. Maraming maraming pong salamat. Nawa po na marami pa po kayong matulungan bukod sa amin, na marami pa tayong kababayan na naghihirap. Isa po kayo sa inspirasyon, hindi lang po sa amin, kundi sa mga nakakaluwag.
Maraming maraming salamat. Napakalaking tulong ito sa amin. Meron na kaming yung pangako ko na tricycle para hindi na pumasok ang asawa ko. Para ako na lang magtatrabaho. Magagamit ko po. Sobrang salamat po. Hindi ko akalain sa papanonood ko sa programa mo araw-araw. Ngayon, papanoorin na pala ako ng ibang tao. Malalaman nila ang buhay ko. Pasalamat ako ng maraming marami. Lalong-lalo na sa Panginoong Diyos. Salamat sa iyo, Paring Will, Kuya Will.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!